Isn't life? <clears throat> Masaya tignan yung mga ibon andyan sa gilid ng corner ng ano, building namin. Building, yung wall, tapos may space ng kung saan nilalagay yung ikinabit yung mga ano ng aircon. Ano ba tawag doon sa ano? Pag nag-aano ka ng aircon, tas yung nasa labas nilalagay, uh, parang machine, hindi ko alam ang tawag doon. So, nandoon yung mga ibon naka, naka ano, <laughs> ayan. Natutuwa ako tingnan sila kasi parang, parang nakikita ko yung mga ibon, parang wala silang problema. Parang ang saya-saya nila sa araw-araw. Yung bang life is easy, uh, lilipad-lipad lang sila, tas makakakita na sila ng food, ganun. Tas parang, parang ang saya-saya nila, parang wala silang problema. Masarap pala maging ibon. Kasi kahit saan mo gustong lumipad, kaya mo gawin yan. As long as hindi, hindi sira yung pakpak mo, wala kang, wala kang sakit sa wings mo. So, ayan, nakakatuwa sila tingnan. Oh. Apat sila nandyan na. Hindi ko alam kung anong klaseng ibon ang tawag dyan. Maraming klaseng ibon kasi nandito. Minsan yung ano, uh, yung parang malalaki siya na parang itsura yung parang manok <laughs> na itim. Tapos ano, makapal nga yung boses nila. Parang nag-uwak-uwak. Ewan ko ano ba, basta ganun yung iba din yun. Dito din yun siya sa mga tanghali ko din sila nakikita. But early in the morning, nakikita ko yung sinatawag na nila na tansi. Yun sa atin, tansi, sa Zamboanga, tansi man yung tawag. Yung maliliit talaga na ibon, na brown-brown. Yun yun nakikita ko. But anyway guys, nakakain na ba kayo ng ibon? I try it. Masarap siya para sa chicken. <laughs> Pero ngayon, hindi na talaga ako magkain yan. Kasi nakakaawa sila tignan. Kapag inano. Ay, ay, ala. Ala, andito siya to. Lumipad siya dito talaga. Oh, ala. <laughs> Feeling yata niya gusto niyang pumasok. <laughs> Kaya lang meron kami blind. So, maliit ang butas. So, hindi sila makapasok. Alam niyo kasi, isa sa pungsoy na pinakamaganda kapag may pumasok na ibon sa loob ng bahay, napakagandang senyales po yan.
At dapat alamin nyo po yan kasi maganda po talaga yung um, may ibon na pumasok sa inyong tahanan. At once pumasok po yan, hayaan nyo siyang lumipad-lipad sa loob. Hayaan nyo lang siyang umalis mag-isa. Kasi ano yun eh, um, nagdadala po siya ng swerte. Um, either may perang parating sa inyo na limpak-limpak or isa sa pamilya nyo makakatanggap ng malaking pera, suswertehin. Ganun kasi yan sila. At lalo na yung alam nyong ibon na um, ano nga bang name nun? Yung itim siya na para siyang kwaknit. Eh, what's that? Um, uh, yung bang ibon na klaseng tumitira sa mga cave tapos naglalagay sila ng bird nest. Ah, bird, yes, ah, yung di ba binibenta yan, iniinom natin. Iyan klaseng, ay hindi ko alam kung anong klaseng ibon po yun tawag. Paniki. <laughs> Ano ba? Paniki ba yun? Yung nagbi-build ng parang house sa ating ano, sa ating bubong. Paniki ba yun? <laughs> Eh, paniki, di ba aswang yan? Ano ba? Um, mamaya i-search ko nga yun. Parang nasa kabilang page ko yan eh. Hindi ko alam kung ano ang tawag doon. Nakalimutan ko. Hindi naman siya bat yata. Basta yung Basta yung parang paniki nga talagang itsura. I don't know, is paniki na ba ang tawag doon? Kasi yun talaga ang pinakaswerteng ibon na once pumasok sa loob ng iyong bahay. Yeah. Um, once pumasok yun, the whole year, hindi kayo na